Pagkalabas ko nga ho pala galing sa trabaho ay dumaan na nga ho pala kami dini sa bilihan ng mga gulay. Tamang-tama naman ho at mga bagong deliver pa yung mga gulay. Ang binili ko nga ho pala dyan ay tatlong pirasong tali ng kangkong, sibuyas, bawang, siling mahalang, at bumili din ho pala ako ng karneng baboy na halagang sixty-eight pesos. Ari nga ho palang karneng ari ay pinagayat ko na nga ho pala doon sa binilhan ko. Kaso nga laang, ang gayat nga ho pala nila ay medyo malalaki pa. Kaya naman ang ginawa ko ho ay ginayat ko ho ng medyo maliliit pa at panlahok naman ho rin sa ating gulay. Hinugasan ko nga lang ho rin ng maigi at magsisindi na nga ho pala tayo dyan ng kalan. Buti na nga lang ho at may karga na rin aming kalan kainaman. Kaya makakapagluto na ho tayo. Nilagay ko na nga ho pala rin karneng baboy tapos halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. At naglagay din nga ho pala ko dyan ng kaunting asin para naman ho may lasa na. Tunay naman ho talaga na mahirap magpa-brown ng karne, lalo na kapag hindi nyo ho hinalo ay talaga magtatalabsikan ho yung mantika. Ay pagkakasakit naman ho eh at talagang iwan ho yung marka kainaman. Sa wakas ay naging brown na nga ho pala rin ating karne at magigisa naman ho tayo dyan ng bawang, sibuyas at ilalagay ko na nga rin yung pala rin siling mahalang at para naman medyo mahalang-halang yung ating lulutuin. Pag nga ho pala rin mabango na ay di maglalagay na ho tayo dyan ng talbos ng kangkong at ari gigisa na ho natin. Medyo marami din nga ho pala rin kangkong ari, pagkatapos hahaluin lang ho natin. Kaso nga lang ay nahihirapan ho ako maghalo at medyo puno nga ho pala sa kawali. Dahil hindi ko nga ho pala mahalo ay tinakluban ko muna para medyo malaya-laya ho yung ating kangkong. Nang medyo laya na nga ho pala are, ay di yan, hinalo ko na ho, hindi na ho ako nakikipagdigma ay talagang napakahirap kaninang haluin. At maglalagay nga ho pala tayo ng pampalasa, aring oyster sauce na Mama Sita, paminta, pork cubes, tapos kaunting tubig at naglagay din ako ng soy sauce. Tapos halu-haluin lang ho natin hanggang magmix yung mga lasa. Pagkatapos atin muna hong tatakluban para ho mabilis maluto yung ating gulay. Dahil nakulangan nga ho pala ako sa lasa ay magdadagdag ho ako ng Knorr seasoning. Atin muna hong titikman ho aring ating niluluto kung masarap na ho ang lasa. Abay amoy pa lang ho na rin ay nakakagutom na. Dahil okay na ho yung ating lasa at masarap na ay makalipas nga hong ilang minuto ari na ho at luto na yung ating adobong kangkong. At pwede na ho tayong kumain. Yung mga kalinggit ko dyan ay bay tara na at kumain na ho tayo din eh. Kumuha na ho kayo dyan ng kanin at sabayan nyo ho akong kumain din eh. Para naman ho pag ako'y kumain ay hindi naman ho kayo natatakam, kainaman na. Buti na nga lang ho at may karga na yung aming kalan. Nung wala pa nga ho palang karga yon, abay puro ho bili ako ng karne o kaya naman ho dilata. Abay nakakasawa na ho, kainaman na. Nang meron na nga ho palang karga ring aming kalan, abay nagluto na ho agad ako na ring adobong kangkong. Isa nga ho pala sa paborito kong gulay. Kapag ho aring aking ulam ay wala hong kadayet-dayet. Talagang mapaparami ho ako ng kain. At mamamapak pa ho ako niyan ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood at suporta. Bukas ho uli. Bye-bye!